Dasal para sa Aries. Panginoon, sa araw na ito, nilalapit ko sa inyo ang aking sarili. Linisin ninyo ang aking puso at isipan mula sa anumang negatibong enerhiya. Bigyan ninyo ako ng lakas, liwanag, at kagalakan upang mapagsigla ang aking buhay. Gabayan ninyo ang bawat hakbang ko at palakasin ang aking loob upang harapin ang anumang hamon. Naway magdala ako ng kapayapaan at pag-asa sa aking paligid. Amen. Dasal para sa Taurus. Aming Diyos na makapangyarihan, itinataas ko sa inyo ang aking buhay. Alisin ninyo ang anumang mabigat sa aking puso at ang negatibong damdaming bumabalot sa akin. Palitan ninyo ito ng lakas, sigla, at kasaganaan. Pagpalain ninyo ang aking mga gawa at mga desisyon sa araw na ito. Naway magningning ang aking pagkatao at makapagbigay ng liwanag sa iba. Amen.
Dasal para sa Gemini. Mapagmahal na Diyos, nilalapit ko sa inyo ang aking sarili ngayong araw, pawiin ninyo ang anumang takot, lungkot, at negatibong damdamin na bumabagabag sa akin. Punuan ninyo ang aking puso ng galak, kapayapaan, at lakas, naway maging daluyan ako ng saya at inspirasyon sa aking kapwa, pagpalain ninyo ang aking mga mithiin at hakbangin. Amen. Dasal para sa Cancer. O Diyos na maawain, hawakan ninyo ang aking puso at isipan, alisin ninyo ang mga bumabagabag sa akin at palitan ito ng pagmamahal, kapanatagan, at sigla, naway ang bawat hakbang ko ay maging gabay para sa aking ikabubuti, bigyan ninyo ako ng lakas upang magpatuloy ng may pananampalataya at pag-asa. Amen.
Dasal para sa Leo. Makapangyarihang Diyos, hinihingi ko ang inyong paggabay at pagpapala. Linisin ninyo ako mula sa anumang negatibong enerhiya na nagdudulot ng kabigatan sa aking kalooban. Bigyan ninyo ako ng lakas, tapang, at liwanag upang maipamalas ang aking tunay na potensyal. Gamitin ninyo ako bilang instrumento ng pag-ibig at kagalakan sa mundo. Amen.
Dasal para sa Virgo. Panginoon, tulungan ninyo akong alisin ang anumang alalahanin at negatibong enerhiya sa aking buhay. Palitan ninyo ito ng kaliwanagan, lakas, at katiwasayan. Gawin ninyo akong matatag sa pagharap sa mga hamon at mapagbigay ng kabutihan sa iba. Patnubayan ninyo ang aking puso upang manatili sa tamang landas. Amen.
Dasal para sa Libra. O Diyos ng kapayapaan, itinataas ko ang araw na ito sa inyo, pawiin ninyo ang anumang alitan, takot, at negatibong enerhiya na bumabalot sa akin, pagpalain ninyo ako ng liwanag, kagalakan, at lakas, tulungan ninyo akong maging mapagpakumbaba at makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Amen. Dasal para sa Scorpio. Aming Diyos, nilalapit ko sa inyo ang lahat ng bigat na nasa aking puso, alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya at palitan ito ng sigla, pagmamahal, at pananampalataya. Patnubayan ninyo ako sa tamang direksyon at bigyan ninyo ako ng lakas na harapin ang araw na ito ng may tapang. Amen. Dasal para sa Sagittarius. Mapagmahal na Diyos, nilalapit ko sa inyo ang aking araw, alisin ninyo ang anumang bagay na nagdudulot ng kabigatan sa aking damdamin, palitan ninyo ito ng lakas, saya, at inspirasyon, bigyan ninyo ako ng malinaw na direksyon at gawing makabuluhan ang bawat hakbang ko. Amen. Dasal para sa Capricorn. Panginoon, sa inyo ko itinatalaga ang araw na ito, linisin ninyo ako mula sa anumang negatibong damdamin at gawing masigla ang aking isipan at puso, pagpalain ninyo ang aking mga ginagawa at gabayan ako sa landas ng tagumpay at kabutihan. Amen. Dasal para sa Aquarius. O Diyos ng karunungan, hinihingi ko ang inyong gabay ngayong araw, alisin ninyo ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa akin, bigyan ninyo ako ng lakas, sigla, at liwanag upang magpatuloy ng may kagalakan at pananampalataya, tulungan ninyo akong makagawa ng mabubuting desisyon. Amen. Dasal para sa Pisces. Panginoon, itinataas ko sa inyo ang aking araw, alisin ninyo ang anumang negatibong damdamin na bumabalot sa akin, punuan ninyo ang aking puso ng pagmamahal, liwanag, at kapanatagan, gabayan ninyo ang aking mga gawain at bigyan ako ng lakas na maging inspirasyon sa aking kapwa. Amen.